Sa ilalim ng pamumuno ni Donald Trump, ang relasyon ng Amerika at Pilipinas ay patuloy na pinanatili sa kabila ng mga hamon at malamig na ugnayan dulot ng mas malapit na pakikipag-ugnayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China. Ang mga hakbangin ni Trump sa kanyang unang termino ay nagbigay diin sa suporta ng Amerika sa Pilipinas, lalo na sa mga aspeto ng seguridad at militar. Ang kanyang administrasyon ay nagpatuloy na tumulong sa pagbuo ng puwersang militar ng Pilipinas na mahalaga sa pagharap sa mga banta sa rehiyon, partikular ang agresibong mga hakbangin ng China sa South China Sea. Ang Estados Unidos, bilang isang matagal nang kaalyado ng Pilipinas, ay nagbigay ng mga makabuluhang tulong sa militar. Sa kabila ng pag-aalinlangan ni Duterte na lumayo mula sa tradisyonal na ugnayan sa Amerika, ang administrasyon ni Trump ay nagpatuloy na nagbigay suporta. Isang mahalagang bahagi ng tulong na ito ay ang pagtutok sa modernisasyon ng mga kagamitan at estratehiya ng militar ng Pilipinas upang mapabuti ang kanilang kakayahan laban sa mga banta, hindi lamang mula sa China, kundi pati na rin mula sa iba pang potensyal na kaaway. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng relasyon ng Amerika at Pilipinas ay ang pagtutok ni Trump sa mga isyu kaugnay ng West Philippine Sea. Sa kanyang unang termino, pinagtibay ni Trump ang paninindigan ng Pilipinas laban sa mga paglabag ng China. Ang kanyang administrasyon ay nagpatupad ng mga parusa laban sa Beijing dahil sa kanilang agresibong mga hakbangin tulad ng pag-aangkin at militarisasyon ng mga isla at reef na nasa ilalim ng soberanya ng Pilipinas. Ang 2016 ruling mula sa International Tribunal na pumabor sa Pilipinas ay patuloy na sinusuportahan ng Amerika na nagbigay diin na ang anumang pag-atake laban sa mga puwersa o sasakyang pandagat ng Pilipinas ay aaksyonan ayon sa Mutual Defense Treaty. Ang relasyon ng dalawang bansa ay hindi lamang nakatuon sa seguridad, kundi pati na rin sa ekonomiya. Ang Amerika ay isa sa pinakamalaking trading partner ng Pilipinas. Sa ilalim ni Trump, inaasahang magpapatuloy ang magandang daloy ng kalakalan. Ang mga eksperto ay naniniwala na ang pagbabalik ni Trump ay magdadala ng mas maraming pamumuhunan mula sa Amerika, lalo na kung isasaalang-alang ang kanyang nakaraang pulisya na nakatuon sa America First. Ang pagkakaroon ng mas matibay na ugnayan ay makatutulong upang mapalakas ang ekonomiya at lumikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Sa kabila ng kontrobersya, isa ring aspeto kung saan nagpakita si Trump ng suporta kay Duterte ay ang war on drugs. Bagamat ito ay naging sanhi ng matinding batikos mula sa iba't ibang human rights groups, pinanatili ni Trump ang kanyang posisyon laban sa ilegal na droga.
Ang pagkilala niya rito bilang isang pangunahing suliranin ay nagbigay daan para makakuha ang Pilipinas ng karagdagang tulong mula sa Amerika upang labanan ang krimen at mapanatili ang kaayusan. Sa kabila ng lahat, may mga hamon pa ring hinaharap ang Pilipinas sakaling muling maupo si Trump. Ang kanyang estilo bilang isang leader ay madalas na itinuturing na transactional, kung saan tinitingnan niya ang mga alyansa bilang kapalit at hindi bilang pangmatagalang relasyon. Ito ay nagdudulot ng pangamba para sa ilang eksperto dahil maaring magdulot ito ng kawalang katiyakan para sa Pilipinas kung sakaling hindi umayon si Trump sa kanilang interes. At ngayon, mapunta naman tayo sa mga nakikita nga ng eksperto na magiging magandang epekto ng pangalawang termino ni Trump sa bansa. Ang pagbabalik ni Donald Trump sa White House ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa paraan ng pag-iisip ng Pilipinas tungkol sa kanilang depensa. May dalawang posibleng resulta. Una, mas malakas na relasyon sa US. Maraming eksperto ang nag-iisip na ang matigas na diskarte ni Trump laban sa China ay magpapalakas sa ugnayan ng Pilipinas at US sa larangan ng seguridad. Pangalawa, ang tensyon sa South China Sea. Mayroon ding nagsasabi na ang paninindigan ni Trump laban sa China ay maaaring magdulot ng matinding alitan sa South China Sea dahil parehong nag-aangkin ng teritoryo sa rehiyong ito. Si Alan Chong, isang eksperto sa Singapore, ay naniniwala na si Trump ay maaaring magpatupad ng hardball laban sa China at unahin ang interes ng Amerika. Kung hindi raw magbigay ang China, bibigyan ni Trump ng armas ang Pilipinas para makipaglaban sa South China Sea. Si Trump ay kilala sa paglalagay ng mataas na taripa sa mga produktong galing sa China noong unang termino niya at posibleng gawin niya ulit ito sa pagbabalik niya. Maaari rin daw niyang lagyan ng dagdag na taripa ang lahat ng mga kalakal na papasok sa US. Ang Pilipinas, Brunei, Malaysia at Vietnam ay nag-aangkin din ng bahagi ng South China Sea. Bagamat ang isang internasyonal na hukuman ay nagpasya na hindi wasto ang pag-angkin ng China sa halos buong karagatan, hindi pa rin ito tinatanggap ng China. Sa nakaraan, nakaranas na ang Pilipinas ng mga agresibong pagkilos mula sa China, tulad ng pagpapaputok ng water cannon at paggamit ng lasers sa layuning igiit ang kanilang claim sa South China Sea. Ayon kay Joshua Espeña, isang eksperto sa seguridad, ang pagbabalik ni Trump ay magpapalakas sa pagtuon ng US sa Indo-Pacific region. Dahil sa malakas na pagkakaisa sa dalawang partido tungkol sa China, magpapatuloy ang kanilang matigas na diskarte laban sa China.
Ang pag-aangkin ni Donald Trump sa pagkapangulo ng US noong 2016 ay nagdulot ng maraming katanungan tungkol sa hinaharap ng relasyon ng Amerika sa rehiyon ng Indo-Pacific, partikular sa mga bansa tulad ng Pilipinas. Ang rehiyon ay naging sentro ng mga estratehikong plano ng Trump na naglalayong kontrahin ang lumalaking impluensya ng China. Ang mga eksperto ay nag-aalala na ang panalo ni Trump ay magkakaroon ng malaking epekto sa mga alyansa ng Amerika sa rehiyon. Ang pagtatalaga ng Trump sa mga posisyon ng gobyerno ng mga konserbatibong politiko na may paninindigan laban sa China ay nagpapakita ng posibilidad ng mas agresibong patakaran ng US laban sa China sa South China Sea. Bilang tugon, ang Pilipinas ay kailangang mag-isip ng mga estratehikong hakbang upang matiyak ang seguridad nito sa gitna ng lumalaking tensyon sa rehiyon. Ang panalo ni Trump ay nagpapakita ng pangangailangan para sa Pilipinas na magkaroon ng mas malalim na pakikipag-ugnayan sa mga alyado nito, tulad ng Japan, Australia at South Korea, upang mapanatili ang suporta ng US sa gitna ng mga potensyal na pagbabago sa patakaran ng US. Ang Pilipinas ay maaari ring mag-isip ng mga bagong paraan upang palakasin ang mga ugnayan nito sa US sa larangan ng kalakalan at ekonomiya. Gayunpaman, ang kakayahan ng Pilipinas na makaakit ng mga pamumuhunan mula sa US ay nakasalalay sa pagpapakita ng matatag at malinaw na patakaran sa rehiyon na nagpapakita ng kakayahan nito na makipagtulungan sa mga alyado nito at mapanatili ang kalayaan sa pakikialam ng mga dayuhang kapangyarihan. Noong Hulyo, inihayag nina Secretary of State Antony Blinken at Secretary of Defense Lloyd Austin ang paglalaan ng 500 milyon dolyar para sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Ang pondong ito ay nakatuon sa pagpapabuti ng kakayahan ng Pilipinas sa territorial defense, na mahalaga sa konteksto ng lumalalang tensyon sa South China Sea. Bukod dito, nagbigay ang US ng karagdagang 8 milyong dolyar para sa Coast Guard ng Pilipinas upang mapabuti ang kanilang operasyon at proteksyon sa mga karagatang sakop. Ang suporta mula sa parehong Republican at Democratic na partido sa US ay nagpapakita ng matibay na alyansa sa pagitan ng dalawang bansa. Ang pagkakaisa na ito ay nagbigay diin sa pangangailangan na mapanatili ang seguridad at katatagan sa rehiyon, lalo na laban sa mga banta mula sa China.
Ang mga hakbangin ng US ay hindi lamang nakatuon sa militar, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng mga institusyon at kakayahan ng Pilipinas upang harapin ang mga hamon. Ang relasyon ng Pilipinas at Amerika ay may matibay na pundasyon salamat sa Mutual Defense Treaty, MDT, na pinagtibay noong 1951. Sa ilalim ng treaty na ito, ang anumang pag-atake laban sa mga puwersa o sasakyang pandagat ng Pilipinas ay ituturing na pag-atake laban sa Amerika, kaya't mahalaga ang patuloy na pakikipagtulungan at pagsasanay. Sa kabila ng mga pagsubok tulad ng pag-aalinlangan ni Duterte na lumayo mula sa tradisyonal na ugnayan, nananatiling matatag ang alyansa. Ang mga kamakailang insidente, tulad ng mga pagharang at agresibong kilos ng China laban sa mga barko ng Pilipinas, ay nagbigay diin sa pangangailangan para sa mas malapit na kooperasyon. Sa pagtaas ng tensyon, nagpatuloy ang pakikipag-ugnayan at pagsasanay militar ng dalawang bansa upang mapanatili ang seguridad. Ang mga hakbangin ito ay hindi lamang para sa pagtatanggol, kundi pati na rin para mapanatili ang kalayaan at kaayusan sa rehiyon. Sa huli, mayroong optimismo mula sa kasalukuyang administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. na umaasa na mananatiling matatag ang relasyon kahit pa may pagbabago. Ang pagkakaroon nila ng mahabang kasaysayan bilang magkaalyado at ang umiiral na kasunduan tulad ng Mutual Defense Treaty ay nagbibigay diin na may pundasyon pa rin ang kanilang ugnayan. Ang pagbabalik ni Donald Trump bilang Pangulo ay maaaring magdala ng bagong yugto para sa relasyon ng Amerika at Pilipinas. Sa kabila ng mga hamon, nananatiling mahalaga ang kanilang alyansa, hindi lamang para sa seguridad, kundi pati na rin para sa pang-ekonomiyang kaunlaran at katatagan laban sa banta mula sa ibang bansa.